Hello sa inyong lahat, kumusta po kayo? Heto na naman po ako mag-share ng maikling video sa mga pinamili ko sa Mercury. Nakakatuwa lang po kasi may pa-promo na, may pa-gift check pa. Tara po, samahan niyo ako. Ito na po lahat yung mga pinamili kong gamot sa Mercury Drug. Siya nga po pala, bibili lang po tayo ng mga gamot sa mga accredited ng DOH. Huwag po tayong bibili ng gamot kung saan-saan. Baka di natin alam, fake pala yung nabili natin at maibenta din natin kay customer. Maging mapanuri po tayo sa pagbili ng mga gamot. Mahalaga po ang ating kalusugan. Ang mga gamot na madalas kong binibili sa Mercury Drug na pambenta ko sa aking sari sari store ay ang mga Biogesic, Neozep, Alaxan, Decolgen, Saridon, Rexidol, Bioflu, Tuseran, Diatab, Lomotil, Kidilets, Kremil S, Solmux. Sinasamahan ko din ng mga Efficascent Oil, Katinko, Vicks, Salonpas, Kachalis, Sanitary Balm, at Aceite de Manzanilla. Sa Mercury po, makakasiguro kayo sa mga gamot. At makakamura din lalo na kapag may mga papromo. Kagaya po nito, may papromo si Kremil S, si Tuseran, si Diatabs, si Solmux, at Alaxan. Meron silang +1. At bukod dyan, may points ka pa. At ang nakakatuwa pa sa mga pinamili ko ngayon, binigyan nila ako ng gift check na nagkakahalagang 50 pesos na pwede ko ring ibili sa kanila. Ayan na po lahat ng mga pinamili ko, kaya marami na naman akong stock.
Maraming salamat po sa lahat na patuloy na sumusuporta sa maliit kong channel. Sa mga subscribers ko po at silent viewers, maraming salamat po ulit. Hanggang dito na lang po ang aking video. Lagi kayong mag-iingat. Mahal tayo ng Panginoon. Bye!